Ayan. Pwede na yan, pwede na. Lalagay na natin yung ating mga gulay. Lalagay na natin yung ating mga gulay, guys. Lahat na, pagsabay-sabayin na. Para mix. Mix natin yung gulay. Kamote, malunggay, okra, talong, para, ano tawag nito? Ayan. Yan, then, lalagay din natin yung ating chicharon. Diba? Punong-puno na. Then, maglalagay tayo ng patis. Since wala tayong bagoong, guys, patis na lang ilalagay natin. Ayan. Hmm, ang bango! Ang bango! <laughs> Ayan. Tapos, mag-a-add tayo ng konting tubig. Ayan. Nangangamoy na yung bagoong. Saka natin siya lutuin hanggang lumambot. Okay?